Vigan. May kalesa, babe. Gusto mo magkalesa tayo?
Saan?
Ayun, oh. Kabayo. Kalesa, oh.
Ayoko.
And back to Vigan City kami. Eh, kami. Ako lang pala. 10 years. Ito may kasama ako. Ayan, oh. Turista. <laughs> Turista. Ito yung Plaza Hotel. Vigan. Ayan, oh.
Tara!
Hindi. Ayun yung old shoe. Bawal ata tumawid dito. Tara. <laughs> Ayun, Max. Kung saan ako nagtrabaho dati.
Ayan ang mga lumang
Dito nagpa-picture yung mga ano, nagba-volleyball. Ito na yung Heritage, babe.
Ay, pagka-picture ka ganyan.
Sige.
Nakaangat pa ganyan, oh.
Pili ka na lang. 1, 2, 3. Ingat ka, ha. Dito tayo.
Bawal daw siya.
Hindi, parking yun. Napicturean mo ako? Ooh. Yung Kapelyona. Eh, dito ako nagtrabaho, babe. Yan. Max's Restaurant. Diyan ako nagtrabaho dati. Nandito pa si Paula Billion eh. Hawakan mo, babe, hawakan mo nga. Ito.
Parang ang ano dyan.
Ito. Tara tayo payong. Akin na.
Wala man payong ko.
Meron yan. Ayun oh. Ayun oh.
Hindi, yung holding, ayoko muna.
Ayun oh, mga ano oh.
Dito. Dapat picturean mo ko dito.
Ayun oh, babe. Picture lang kita. Yan, taas mo yung kamay mo. Picture, picture muna. Layo mo na. Pala yung mang inasal oh. Pa. Ilapit ko, wait lang babe. Yo. Game. Yung kalesa. Oh, kunin ko yung kalesa. Picture ko dyan.
Magsakay niyan? Gusto mo magsakay? May experience mo kalesa?
Doon na tayo sa ano papunta na.
Oo nga, Baluarte lang.
O yan nga, pwede dyan?
Oo, kalesa.
O dali na, magkano sakay?
Mano yung Baluarte no?
Ay, drop kayo, sir.
Ha?
Drop, sir.
Drop lang.
Go on. Di kami sir, kaya 200 per hour.
Ah, per hour kami. First time niya kasi dito magbigan eh. Kaya lalayan ka ni Kuya. <laughs> Hawakan mo to. Naka-vlog ka sir eh.
Oo.
<laughs> Wait lang. Palo na to ah. Ilocano na.
Taga to, sir.
Taga-Abra. Ngayon. Balik na yun. <laughs> Hindi, ganyan talaga. Baluarte. May interest ba sa Baluarte, no?
Ah, matan, sir.
Atan?
Bale, no, walk-in lang, sir, kat 100, sir. Nga, basta lang di mapanan yung mapanan, sir.
Ah.
No, so package kayo na, sir. Bale, malibot kami doon nagtan, sir.
Ah, sa package na.
Ato, sir.
Mano?
Nagsakay kayo sa shuttle, sir. 300, sir.
May malibot abi aja yan.
Sir?
Malibot mo aja yun, amin.
Well, sir, amin yun, sir.
Yun, vegan siya.
May tata, sir, tata, di nga todo, sir. Di kalman, sir, dire-diretso, todo na sir.
Ang garod.
Ate,
<laughs> Proud siya. Hello.
ano kaming baluarte?
Kay Chubby. Baluarte ni Chubby. Old house, mga old house. Ah. Ano, matagal ako dito pero pangatlo tayo ko to. Nyating ni street, kuya?
Ah, Quirino Boulevard, sir.
Ah, Quirino Boulevard. Ito dito, di ba? Aminanse?
Well, sir.
Ah, Aminanse Walk ba? Ate, tarong di tamag.
Well, sir, sir, kita mo, sir. Bale, di ka sartin, sir.
Pap.
Bale, di titiyan natin, sir. Di ka sartin, sir. Pagpati ng natin, sir.
Hotel.
So.
Ah.